Four reasons kung bakit hindi magandang idea na mag-rent sa'yo ang isang kaibigan or kakilala. Especially kung ka-close mo tong mga to. Hindi to guys applicable sa lahat ha, kasi may mga kaibigan naman talaga tayo or relatives na mabait. Pag nakipag-transact sa'yo in, sa mga apartment or pag nakipag-transact sa'yo sa mga negosyo, mabuti naman, suportado ka. At ginagawa nila yung paraan paano makatulong sa'yo. Pero malaking porsyento sa mga yan, no? Konti lang yung porsyento kasi maayos eh. Malaking porsyento sa mga yan is hindi magiging okay. Is magkakaproblema ka. Hindi mo lang to ma-apply guys sa rental property, possible na ma-apply mo din to sa mga negosyo na ginagawa mo ngayon. Shoutout nga pala kay Benacer for watching our video. Number one, familiarity. It comes from the word familiar. Ibig sabihin, kilala ka. They know you too much. Na pwedeng mag-lead, no, sa hindi pagsunod ng lahat ng rules na ginagawa mo and regulation. Paano ko nasabi yon, no? May kasabihan nga, familiarity breeds contempt. Na yung pagiging kilala ka daw, yung extensive knowledge daw sa'yo, or close association mo sa isang tao, relatives man yan or uh, kaibigan, ay possible na mag-lead in a loss of respect. Paano nangyaring loss of respect? Anong kinalaman nun ng familiarity na yon? Di ba pag ang isang tao, hindi mo pa siya masyadong ka-close at first time mo siyang ma-meet, medyo naiilang ka pa. Kasi nga may barrier sa inyo. So, im- imagine mo yung stranger na tenant, kaharap natin. Possible, pag nag-uusap kami, mahihiya pa yan. Hindi niya malalabas yung tunay niyang ugali kasi nga, hindi pa kayo ganun ka-close. So, tong tenant na to, nakaharap mo, hindi kanyang kayang biruin. Possible na mahihiya yan kung may rules kang ginagawa para do sa apartment or tungkol do sa business. Unlike sa taong kilala mo, nabibiro ka kasi niyan, kakilala ka kasi niyan. Yung iba pa nga dyan mula pagkabata, eh, kasama mo na yan. Hindi naman sa wala silang respeto sa'yo. Pero pag gumawa ka ng rules and regulation, possible na masuway kasi nila yon. Na-experience na natin yan. At ng iba nating watcher, sobrang dami nagme-message sa atin. At sa mga problema nga ng mga kamag-anak nila is ito nga ang pagsunod sa rules and regulation. Kasi may mga rules and regulation na madali lang talaga sundin. Pero itry mo na magkasunod-sunod yan pumalpak at try mo rin sunod-sunod rin, sunod-sunod na sitahin yan. Ibang senaryo yung mangyayari. Yung iba dyan susunod. Yung iba mong kamag-anak or kaibigan. Pero marami sa mga yan, hindi positive yung response sa'yo. Isa na rin sa nakaka-apekto dyan, no? Yung, yung iba kasi dyan is you are under their watch before. Kumbaga parang bata-bata ka pa noon. Nung lumaki kayo, syempre, dito sa Pilipinas, ang isa sa mga kaugalian dito, no, na pag mas matanda, mas tama or mas dapat sundin. So, mahirap talaga guys na mag-lead ng mga tao na ganun, na hindi magpapasakop sa'yo. Yun nga lang, in business or in rental property ownership, hindi nga kasi ganun yung rules. Walang matanda-matanda. It's about the system, it's about the mortgage. Pag di mo nabayaran, edi possible na ma-foreclose sa'yo yan. And about relationship as well. Yun nga lang, dito kasi pag pamilyar sa'yo, nawawala kasi yung relasyon na landlord-tenant. Nawawala din yung employee-employer relationship. Nagiging magtropa kasi kami. So, possible masira yung business na yan. Ganon din yung relasyon yung magkaibigan o magkamag-anak. Number two, possible na hindi masunod lahat ng rules and regulation. Connected lang to sa una kanina.
Mas madali po talaga guys pasunurin yung mga stranger na tenant, mga hindi mo kilala. Based sa experience ha. Kasi sabi ko nga kanina, possible mahiya-hiya pa yan sa una. At the worst pa nga, yung iba pa dyan, na-intimidate pa sa'yo. Wag naman sana. Pero ganun nga yung response. Kasi nga, meron nga naka, nakaharang sa inyo between you and the tenant. So pag kamag-anak mo or kakilala mo yung umupa sa'yo or nag-rent, walang barrier-barrier. Kaklose kita nung bata tayo eh. Ba't nagbago ka na? Huwag mo akong ililidlid ngayon. Huwag mo akong masyadong papakilamanan. Kasi nga, no, tropa tayo. O, ulitin ko ha, hindi lahat ganun ha, pero merong ganyan. Hindi ko rin sinasabing hindi yan susunod. Kasi sabi ko nga, mga basic rules susunod yan. Pero try mong birahin sa mga violation niya na medyo mabigat na ginagawa nila or possible na magawa nila, makikita mo someday kung sino yung boss sa inyong dalawa. Gets mo na siguro yung ibig ko sabihin dun sa tanong na yon. Unlike sa stranger, no, magkagalit man kayo nun o hindi, sumunod man o hindi, palayasin mo someday pagkatapos kontrata. Unlike sa isang kamag-anak or kaibigan, guys, sa isang kamag-anak or maklose mo ng matagal na, mahirap talaga guys. Kasi one way or another, meron kayong mga reunion yan, gathering, so awkward yon, no? Tapos the worst pa nga dyan, no? Pagkakalat ka pa niyan, no? Ichichismis ka niyan sa <laughs> mga iba niyong kamag-anak or kaibigan. Yun ako si ano, nagbago na, ganun. Kung ano pinagsisita sa akin, no, pinapagalitan ako. Sa mga nakilala ko guys sa buong buhay ko, ilan lang talaga yung mga tao nagpapasakop. Nagpapasakop in a way na syempre, may, sa mundo talaga natin, may mga authority talaga above us. So hindi pwede laging pantay lagi tayo kapag dating sa mga business. Kasi nga, kung wala magli-lead sa isang organization, babagsak yon. At nakita ko na yan sa ibang mga landlord na may hindi magandang nangyari sa property nila. Bago tayo tumungo sa pangatlo, baka pwede nyo naman like yung business natin. Ikaw, Shuker, ayan po ang reason kung bakit malinis ang sapatos ng buong mga Pilipino dito sa Pilipinas. Kasama na yung mga foreigner dyan, lahat. Sa mga buwibili dyan, sumusuporta, thank you so much. Pakilike lang po at makikita nyo rin ako dyan, paminsan nagbablog din ako dyan. Number three, possible maging bias ka. Ilang beses na natin diniscuss yan before. Pami, siyempre, paminsan-minsan may request yung kaibigan mo, yung tropa mo, o yung relatives mo. May mga senaryo din, no, na paminsan may nakakaaway yan dun sa property. Siyempre, aasahan yan, kakampihan mo siya or at least man lang, papakinggan mo yung side niya. Paano nga kung siya yung mali? Siyempre, hindi niya matatanggap pag sinita mo siya at sinabi mong mali siya dun. So, may iwasan yan kung wala naman sila dyan, di ba? Wala namang away na mangyari. At kung yung tenant, dalawang tenant lang nag-away, di mo kilala, wala problema dun, no? Konting pag-uusap lang yon. Walang possible bias doon. Di mo nga kilala parehas eh. Naalala niyo yung content natin last week, sabi niya, isa nating watcher, meron daw siyang kamag-anak na isa na, na tenant niya, may isa din daw siyang tenant na hindi niya kakilala, nag-away, nagsalpukan, nagbaranggayan. So itong tenant niya nagtatampo, umalis na lang dahil feeling niya, no, na yung landlord, no, kunyari ako yon, no, is kakampihan ko daw tong kamag-anak ko dahil magkaibigan kami or magkamag-anak. Kesa naman daw sa kanya na hindi niya kadugo. So possible nga kasi yon. Kahit napaikot-ikutin mo, papunta pa rin dun yon. Magiging bias ka pa rin somehow. Especially kung close mo to, no? Nag-away, tas alam mo talaga yung tenant, palpak talaga. Possible, kampihan ko talaga to at gagawa ko ng paraan para mapalayas to eh. Na-confirm ko palang palpak to eh, di ba? Unlike nung dalawang tenant na hindi mo kilala, pag nag-judge ka, no, parehas kang nag- naninim, naninimbang ng ano, na maayos. So yung pinaghuhugutan ng tenant, medyo advanced lang talaga, pero valid yon.
No? Possible yon. Siguro nararamdaman niya rin at pinaparamdam din siguro ng landlord na medyo may pagkampi siya doon na dapat hindi mangyari. Number four, problema sa payment. Sobrang dami na guys na nag-message sa atin na isa sa mga pinaka-reason at problema talaga nila. Actually, yung tatlo na yung binanggit ko na hindi, hindi pa yun ang pinaka-problema. Yung pang-apat, ito yung payment. Marami sa mga friends or relatives sila yung tinakbuhan sila doon sa payment. Iba dyan na delay, hindi nagbayad. Sabi ko nga, iba dyan eh, two to three months hindi nagbayad, hindi pa ganun kasakit. Pero yung iba dyan, umabot ng six months to twelve months na hindi nagbabayad. Siyempre, paano nga man masisingil, no? Nakakaawa si tito, namatayan, nakakaawa si tita, nakakaawa si ante, si best friend, si tito. Marami problema sila sa buhay, kaya hindi nakapagbayad. So, palagpasin na lang natin. Parang ganun kasi yung nangyayari dyan. Nagkakaroon ka na naman ng bias sa sarili mo na dapat mo silang singilin pero naaawa ka or nahihiya ka paalisin. So, naapektuhan tuloy yung cash flow. Pumapasok tuloy yung emosyon na hindi naman na dapat. Ang problema dyan guys, may mga kakilala tayo na naka-mortgage lang din yung property. Even ako, no? Sama mo na ako. Pero sabihin natin yung iba na lang, maliliit lang, no? Mga, may mga six to eight units, maliliit lang yung mga property, property sila. Tapos na narentahan pa ng kamag-anak na hindi nagbabayad at okay lang sana kung hindi nagbabayad na emergency namatayan eh. Kaso nga lang, yung iba dyan, nagsasamgyup pa every Saturday, no? So, problema talaga yon. Kumbaga, hindi mo talaga mapipili na tulungan yung ganon, no? Na hindi ka talaga maaawa. Mainis ka pa sa ganon eh. Naalala ko tuloy yung kaibigan ko na may-ari ng isang restaurant, no? Yung bahay niya, may isang slot para sa isang staff, pero walang gumagamit nun. Ginawa ng mga ibang kamag-anak niya is nakikita na doon every week. Libre kuryente, libre tubig, libre kain. Siyempre, mahihiya nga naman siya singilin kamag-anak galing sa probinsya pupunta doon. And ang reason ba't pupunta doon sa Manila is because may mga asikasuhin daw na kung ano-ano. Okay lang sana kung isa or dalawa, kaso nga lang every week pa iba-ibang mukha ng magkakamag-anak. <laughs> Parang ano sila, parang ginawa ng networking yung bahay. Parang, uy, punta ka doon, libre yung renta, walang babayaran. Uy, may libreng pakape doon, may paalmusal doon. Yan yung tinutukoy ko, no, na kung kamag-anak mo or kakilala mo, mahirapan ka nga or mahiya kang singilin, lalong-lalo na kung di sila nagbabayad na. So, para maiwasan yan, ngayon pa lang, alisin nyo na sa idea nyo iparent yung mga yan. Kung nandyan naman na yan, nag-rent na at maayos magbayad, keep nyo na lang, nandyan na eh. Ulitin ko guys ha, wala tayong against sa mga friends or relatives. Baka iba nga dyan, mas marami pang income sa'yo eh. Ang ibig ko lang sabihin dyan, sa several years of experience natin, no, sa mga business or rental property, may mga mangilan-ngilan dyan mababait. Pero marami dyan, hindi maganda makitungo pagdating sa pag-i-involve sa kanila sa iba't ibang mga negosyo. Product man yan or services. Kaya sabi ko, to be fair, huwag nila iparent yung lahat ng yan, no? Yung mga stranger na lang ang kunin yung kliyente. Kung pwede pa lang, ngayon pala mag-decide ka na. Meron po kasi akong principle na kung sakaling magagalit ka lang din naman pala sa akin someday, ba't di na lang ngayon, tatanggihan na kita. So kung magagalit lang din naman pala someday, no? Ngayon na lang, para at least makaiwas ka na sa sakit ng ulo na abutin mo. At kung may masabi man sila, hindi pa ganun kagrabe. Kasi pag once na uminvolve na yan, may masasabi at masasabi yan. Pag nag-clash na yung mga rules and regulation nyo, tapos sinusuway na nila. O kaya pag dumating yung punto na hindi na nagbabayad yan. Kung may natutunan pala kayo sa vlog na to, baka pwede nyo naman i-like ang video na to, share nyo na rin sa mga kaibigan nyo na mahilig sa mga video ang katulad ng pagpaparent sa kaibigan. <laughs> Hindi, pagpaparent, no, sa mga iba't ibang mga tao. Yun lang guys, salamat!